In the next two minutes, isi-share ko sa iyo paano nagawa ng isang dating O F W na umasenso sa buhay, makapag-retire at early age, magkaroon ng successful online business, makapag-travel sa mundo, makatulong sa maraming tao at matupad ang buhay na noon ay pangarap lang niya. Parang imposible, di ba? Pero ang totoo, simple lang siya. Hi, my name is Edward Reformina. Ako yung O F W na yun. Nung twenty-eight years old ako, nabasa ko yung book na Think and Grow Rich. Tinuro doon yung isang sikreto ng mga pinakamayaman na tao sa buong mundo. Marami akong natutunan, kaso nga lang, hindi malinaw kung anong gagawin para umasenso. Nagsasawa na ako sa paikot-ikot na takbo ng buhay ko. Trabaho, sweldo at bayad utang na lang palagi. Gusto ko nang may magbago. Hanggang sa may nakilala akong isang mentor na multi-millionaire. Meron siyang sistema na pinakita sa akin. At nung pinagsama ko yung sikreto at yung sistema na natutunan ko, doon nagsimulang magbago ang lahat. Kinita ko yung first million ko, nakapag-retire ako ng maaga, nakapag-travel kami kung saan-saan, at naranasan ko na yung buhay na dati pangarap ko lang. Ang nakakatuwa, hindi lang sa akin nag-work yung sikreto at yung sistema. Pati yung mga taong naturuan ko nitong sikreto at ng sistema na ito, nagsimula din silang magkaroon ng resulta. Nagsimula ding magbago ang buhay nila. Yung iba naging successful sa mga negosyo nila. Yung iba naging multi-milyonaryo pa. Doon ko napatunayan na kahit sino kayang matulungan ng sikreto at ng sistema na ito. At hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa din gumagana yung sistema at yung sikreto. Gusto kong i-share yung sistema at sikreto kahit kanino na willing din matuto at willing din umasenso. Kaso hindi ko kayang pagkasyahin lahat sa dalawang minuto lang. Kaya may ginawa akong mas kumpletong video na pwede mong panoorin sa website ko. May nilagay akong link at button sa ibaba ng video na ito. Click mo lang yon para mapanood mo yung mas kumpletong video. Kapag pinanood mo yon, matututunan mo paano mo babaguhin ang buhay mo at paano mo tutuparin ang mga pangarap mo kahit na hindi ka pa naniniwala sa sarili mo. Ito ha, hindi ako pinanganak na mayaman, hindi ito dahil sa swerte, walang espesyal sa akin at hindi din ako nakapagtapos ng college. Nagkataon lang na may natuklasan akong sikreto at sistema sa pag-asenso. Bibigyan kita ng clue. Hindi ito tungkol sa belief, hindi ito sa pagiging masipag, at hindi ito tungkol sa kahit anong business strategy. Tungkol ito sa aspeto na nagbigay ng success sa mga pinakamayamang tao. At gusto kong i-share sa iyo ang sikreto na to para magawa mo ding tuparin ang mga goals mo. Kung gusto mo ding matuklasan yung sikreto, i-click mo lang yung button or yung link sa ibaba para mapanood mo yung mas kumpletong video.